Katotohanan. Si Hesus ang katotohanan. Sa mga mensahe niya, matatagpuan ang katotohanan. Walang sinuman ang may monopolyo ng katotohanan liban kay Hesus. Kahit na ikaw ang pinakamatalino at dalubhasa sa lahat, kung wala ka kay Hesus, maaaring mawala sa iyo ang katotohanan at mamuhay sa kahungkagan. Tayo ay matatawag na mga alagad ni Hesus kung patuloy tayong susunod sa kanyang aral. Ang disipulo nga ay mula sa salitang Latin na discipulus. Ibig sabihin, the one who learns from his master. Sa ating pagkakatuto kay Hesus, makikilala natin ang katotohanan. At ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Magpapalaya sa kamangmangan, sa kasalanan, at sa kamatayan. Ito ang hindi naunawaan ng mga Hudyo sapagkat hindi nila tinanggap si Hesus bilang Mesiyas. Tayo ay hindi Hudyo. Tayo ay mga Kristiyano. Inaasahan sa atin ang lubos na pagtanggap kay Hesus, ang pagkakatuto sa Kanya, at pagkakasumpong sa katotohanan. Sa ganitong pamumuhay kay Hesus at sa katotohanan, tayo hindi lamang tatawaging disipulo, bagkus ay apostolus. Salitang Latin na ang ibig sabihin, the one who is sent out. Ang mga nakasumpong sa katotohanan ay nagsisiwalat ng katotohanan sa lahat. Ipalaganap nawa natin si Hesus at ang kanyang katotohanan. Katotohanan, isang salita, sapagkat ang sandigan natin ay ang kanyang salita.